Napabayaang pahingahan magmula nang mawala ka sa wisyo. Espasyo ay itinago na ng nalikom mong mga lumang dyaryo Pasilyo ay naging masukal at binahayan na ng mga lamok Tumpok na din ng langaw dahil sa pagkaing hinayaang mabulok Alikabok sa bawat kilos ay pansin mong nakakabagal sa'yo Buyo ng bulong mo sa tenga kaya pinag-isipan mo ng husto Umepekto sa kasipagan at inayos ang buong paligid Bahid ng pawis sa mukha dahil sa paglilinis mo na masugid Lingid na sa iyong limot na may natatabunan ka palang hardin Pansin agad ang pagbabago magmula ng pagsisinop ay gawin Layunin mo ay nadagdagan dahil sa nakikita na resulta Gumasta pa para sa halamang may bulaklak na hugis trumpeta Kumakanta na ang mga ibon at ang simoy ay umaliwalas Malas na rin ang paru-paro sa may tinanim mo na rosas Lumipas ang araw sa hardin habang ika'y nagmumuni-muni Maaari palang pagbabago ay makaakit ng binibini Guni-guni ay malayo na sa nakikita mong tunay na ebidensya Diperensya sa palibot ang humila ng positibong presensya.